Hoy Celeb Buzz fam! Maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong pinagmumulan ng pinakamainit na mga update sa showbiz. Bakit si Rodrigo Teaser ang Ultimate Michael Jackson Tribute Artist Manila, Philippines? Isa si Rodrigo Teaser sa pinakakilalang Michael Jackson tribute artist sa buong mundo. Sa isang karera na umaabot sa mga dekada, naakit ng Teaser ang mga manonood sa buong mundo sa kanyang nakamamanghang tumpak na mga pagtatanghal na nagbibigay buhay sa mga iconic na galaw at musika ng King of Pop. Ang kanyang dedikasyon, talento at malalim na paggalang sa kasiningan ni Jackson ay naging dahilan kung bakit siya namumukod tanging figura sa mundo ng mga pagtatanghal ng parangal. Ipinanganak noong Abril 11, 1980 sa Sao Paulo, Brazil, ang Teaser ay pumasok sa industriya ng entertainment sa murang edad. Sa 9 na taong gulang, gumaganap na siya sa mga programa sa telebisyon ng mga bata sa kanyang sariling bansa. Kahit na sa murang edad, mayroon siyang hindi maikakaila na karisma na siyang dahilan kung bakit siya namumukod tangi. Ang kanyang likas na hilig sa pagganap, na sinamahan ng pag-ibig sa musika, ay nagtakda ng pundasyon para sa kung ano ang magiging isang pambihirang karera. Hindi nagtagal bago natagpuan ng Teaser ang kanyang tunay na artistikong inspirasyon, si Michael Jackson. Dahil nabighani sa mga rebolusyonaryong sayaw na galaw ni Jackson, nakakaakit na mga pagtatanghal at hindi mapag-aalinlangan ng boses, naging determinado siyang tularan ang pop icon. Ang nagsimula bilang paghanga ay mabilis na naging isang panghabang buhay na pagnanasa. Ngunit hindi tulad ng maraming tribute artist, hindi lang ginaya ni Teaser si Jackson, nabuhay siya at hininga ang esensya ng alamat. Maingat niyang pinag-aralan ang estilo ni Jackson, sinira ang bawat galaw, kilos at vocal nuance. Ilang taon niyang ginawang perpekto ang bawat detalye, mula sa signature moonwalk ng yumaong artist hanggang sa kanyang mannerisms sa stage. Ang pagsusumikap at dedikasyon ng Teaser ay hindi napapansin. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon siya ng reputasyon sa Brazil at higit pa bilang isa sa mga pinakatunay na Michael Jackson tribute artist, na kilala sa muling paglikha ng mga pagtatanghal na may halos nakakatakot na antas ng katumpakan. Dumating ang kanyang breakthrough moment nang magsimula siyang magtanghal ng mga full-scale tribute concerts, kumpleto sa detalyadong stage productions, live bands at professional dancers. Noong 2014 na, ang kanyang kredibilidad bilang isang Michael Jackson performer ay lalong napatibay nang magkaroon siya ng pambihirang pagkakataon na makatrabaho ng malapit si Lavelle Smith E., isa sa mga orihinal na koreograpo ni Jackson. Sa ilalim ng direksyon ni Smith, ang mga pagtatanghal ng Teaser ay umabot sa isang bagong antas ng propesyonalismo. Simula noon, nagtanghal na ang Teaser sa mga sold-out na lugar sa buong Latin America, Europe at higit pa.
Ang kanyang mga konsyerto ay nakakuha ng libo-libong mga tagahanga na sabik na buhayin ang mahika ng isang pagganap ni Michael Jackson. Siya ay pinuri hindi lamang sa kanyang husay sa pagsayaw kundi sa kanyang kakayahan sa boses, isang lugar kung saan maraming mga impersonator ang kulang. Ang kanyang kakayahang kumanta ng live habang isinasagawa ang komplikadong koreograpiya ni Jackson ay nagbukod sa kanya sa mundo ng mga tribute performer. Dinala na ngayon ng Teaser ang kanyang sikat sa buong mundo na tribute show, Michael Lives Forever, sa Pilipinas ng dalawang gabi lamang, kahapon at ngayong gabi, sa Newport Performing Arts Theater. Ang palabas na Michael Lives Forever ay isa sa mga pinakadetalyadong paggawa ng tribute sa mundo. Maaasahan ng mga tagahanga ang isang makapigil hiningang karanasan sa konsyerto na nagtatampok ng mga pinakamahusay na hit ni Jackson, na kumpleto sa mga visual effect, mga dance routine at isang buong live na banda. Nilalayo ng produksyon na gayahin ang enerhiya at kasabikan ng maalamat na This Is It Tour ni Jackson, na nagbibigay sa mga tagahanga ng pagkakataong maranasan ang maaaring maging isa sa pinakamalaking konsyerto sa kasaysayan. Ang dahilan kung bakit ang tribute ni Rodrigo Teaser ay dapat makitang kaganapan para sa sinumang tagahanga ni Michael Jackson ay ang tunay na pagmamahal at paggalang na mayroon siya para sa artist. Ang mga tagahanga na dumalo sa kanyang mga konsyerto ay hindi lamang nakakakita ng isang impersonator. Nakita nila ang isang act na nag-alay ng kanyang buhay para mapanatili ang legacy ng King of Pop bilang isa sa pinakadakilang entertainer sa lahat ng panahon. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!